Alam mo ba kung ano ang isa sa mga pinaka nakakagulat na sikreto sa pag-ibig? Hindi yung mga sweet messages, hindi yung mga daily good morning texts, at lalong hindi yung pa-cute na effort mo sa comment section niya. Ang totoo, mas nahuhulog ang babae kapag hindi mo siya pinapansin. Oo, narinig mo yon ng tama. Hindi dahil suplado ka, hindi dahil nagpapakipot ka, kundi dahil sa panahong to kung saan lahat gustong mapansin, ang hindi pagpansin mo ang pinakanakakahulog. Parang ganito lang yan. Kapag may ilaw sa gitna ng dilim, mapapatingin ka agad, di ba? Pero kapag lahat ng tao puro ilaw, yung isa lang na tahimik, yung hindi nagpapansin, siya yung pinakainteresante. At ganun din ang babae. Sanay siya sa mga lalaking puro effort, puro atensyon, puro pansin. Pero kapag may isang lalaki na parang hindi nadadala sa alindog niya, bigla siyang napapaisip, bakit parang hindi siya kagaya ng iba? At doon sa nagsisimula ang pagkahulog. Pero teka, hindi ito tungkol sa pagiging cold o pagiging walang pake. Ito ay tungkol sa psychology ng value at mystery. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang totoo sa likod niyan. Bakit nga ba mas nahuhulog ang babae kapag hindi mo siya pinapansin? At paano mo ito magagamit ng hindi mukhang playing games? Sa panahon ngayon, karamihan sa mga lalaki sobrang eager. Konting kilig lang mula sa babae, boom, biglang all in. Biglang nagte-text araw-araw. Nagpapadala ng mga memes, naghahanap ng kahit anong dahilan para mapansin lang siya. Pero ito ang problema, kapag masyado mong gustong makuha ang atensyon niya, ang nagiging resulta, nawawala ang value mo. Parang sales. Kapag masyado mong pinipilit ibenta ang produkto mo, iisipin ng buyer, "Oh, siguro hindi ito ganun ka-in demand." Ganon din sa dating. Kapag masyado kang nagpapakita ng gusto, iniisip ng babae, "Siguro wala nang ibang babae na gusto siya, kaya ako na lang pinupursue niya ng todo." Tandaan mo ito. Ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi sa dami ng salita, kundi sa kakayahan niyang hindi palaging maghabol. Maraming lalaki, pag nagustuhan nila ang babae, nagiging alipin ng atensyon. Parang lahat ng oras nila umiikot sa kanya. Kung hindi mag-reply si girl, mag-overthink na. Kung may post siya sa story na may kasamang ibang lalaki, magiinit agad ang ulo. Pero tanungin mo sarili mo, paano kung mas lalo siyang ma-curious kapag hindi mo siya pinapansin? Halimbawa, may babae kang gusto, si Ella. Maganda, confident, at sanay na sa mga lalaking bumubuhos ng papuri.
Araw-araw may nagme-message sa kanya ng good morning.
"Ang ganda mo. Miss ka na namin sa office." Pero isang araw may isang lalaki. Ikaw, hindi ka nag-comment. Hindi mo siya sinipag i-message. Hindi mo rin nilike lahat ng stories niya. Ang ginawa mo lang, ngumiti ka minsan, tapos wala na. Parang wala kang pake. At doon nagsimula yung tanong sa isip niya, bakit hindi niya ako pinapansin? Hindi ba ako interesting? May iba ba siyang gusto? At kapag tinamaan ng curiosity ang babae, nagsisimula siyang mag-invest ng emotion. Kapag nag-invest na siya ng emotion, unti-unti na rin siyang nahuhulog, kahit hindi niya napapansin. Ang hindi mo kasi alam, ang utak ng babae parang algorithm ng social media. Mas binibigyang pansin niya yung hindi madalas lumalabas sa feed, yung mysterious, yung may distance, kasi dun siya nagkakaroon ng desire to understand. Kaya nga sabi nila, kapag masyado kang available, nawawala ang thrill. Parang kuryente lang yan. Kapag laging naka-on, walang excitement. Pero kapag minsan nawawala, dun mo lang marirealize kung gaano mo pala siya kailangan. Ganon din sa attention. Kapag lagi kang andyan, nasasanay siya. Pero kapag bigla kang naging tahimik, doon niya mararamdaman yung kakaibang gap. At minsan doon nagmumula ang paghahanap. Ito ang tinatawag sa psychology na selective attention. Ang utak ng tao ay hindi kaya mag-process ng lahat ng bagay sabay-sabay, kaya pinipili lang niya kung saan siya magfo-focus. Ngayon, kapag may isang lalaki na palaging nagbibigay ng attention, nagiging background noise siya. Wala nang thrill, wala nang spark. Pero kapag may isang lalaki na unpredictable, minsan present, minsan hindi, ang utak ng babae napapa-alert. Bakit parang may kulang? Bakit parang gusto kong malaman kung anong meron sa kanya? At doon unti-unting bumubuo ng attachment yung babae. Hindi dahil sa kilig, kundi dahil sa kawalan ng kontrol. Kasi lahat tayo gusto nating makuha ang mga bagay na mahirap makuha. It's human nature. Ang mga tao, lalo na sa love, ay na-attract sa scarcity. Kapag ang isang lalaki hindi agad nagpapakita ng interest, parang limited edition siya, at ang babae, lalo na kung sanay sa attention, naguguluhan bakit hindi siya kagaya ng iba. At yung confusion na iyon, yun mismo ang nagiging simula ng attraction. Sa modern dating world, pansinin mo yung mga lalaki na laging online sa chat, palaging nagre-reply within seconds, palaging nagpapadala ng emojis, ni stickers at memes. Anong nangyayari? Eventually, nagiging predictable sila. Walang thrill, walang tension, walang challenge. Pero yung isa, yung nagre-reply minsan lang, yung parang may sariling mundo, yung hindi umaasa sa reply ng babae, siya yung nagiging mystery character sa kwento niya. At tandaan mo, ang mga babae mahilig sa plot twist. Kapag masyado kang easy to read, nawawala ang interest. Pero kapag hindi ka madaling i-decode, gusto ka niyang intindihin. Ang attention ay parang kandila. Kapag sinindihan mo ng todo, mabilis itong nauubos. Pero kapag pinapailaw mo lang paminsan-minsan, mas tumatagal, mas nagbibigay ng init. Ganon din sa attraction. Kung araw-araw kang nag effort, nasasanay siya. Pero kapag marunong kang magpahinga sa presensya mo, mas nakaka-addict yung presensya mo pag bumalik ka. Kung iniisip mo ngayon, e paano kung mawala siya kapag hindi ko siya pinansin?
Tanong ko rin sa'yo, kung mawawala siya sa simpleng hindi mo pansinin, ibig sabihin ba talagang gusto ka niya? O gusto lang niyang laruin ang ego niya? Kasi ang tunay na babae na may interest sa'yo, kahit hindi mo siya laging kausapin, nararamdaman niya pa rin yung presensya mo, hindi dahil sa mga salita, kundi sa aura mong hindi naghahabol. At doon unti-unti siyang naa-attract, hindi sa effort mo, kundi sa kontrol mo sa sarili. Kapag sanay ang babae sa atensyon, parang kape yan. Kapag araw-araw niyang nakukuha, nagiging normal. Pero kapag bigla mong tinanggal, nagkakaroon ng withdrawal. Hindi niya agad iisipin na miss kita. Ang unang mararamdaman niya ay inis. Bakit parang wala ka ng pake? Bakit parang dati mas sweet ka? Bakit ngayon parang hindi mo na ako kilala? Pero sa ilalim ng inis na yan, nagsisimula ang isang maliit pero mapanganib na spark. Curiosity. At alam mo kung anong kalaban ng isang babae na dati ay confident at in control? Yung feeling na hindi na siya sigurado kung gusto mo pa ba siya. Isipin mo to. Si Mara, sanay siyang laging may nagkakagusto. Kapag nag-post siya ng selfie, two hundred hearts agad. Kapag nag-story siya, puro fire emoji. Tapos dumating ka. Simple lang, tahimik, hindi pa likes, hindi rin nagpapakita ng motibo. No emojis, no pa-cute, no good morning. At nung una, deadma lang siya. Pero habang tumatagal, nagsisimula siyang mapaisip. Bakit siya lang yung hindi na-addict sa akin? Anong meron sa kanya? Bakit parang hindi siya affected? Unti-unti nagiging tanong sa isip niya kung bakit hindi mo siya hinahabol. At habang hinahanap niya yung sagot, nahuhulog siya kasi ang utak ng babae ay parang detective. Kapag may misteryo, kailangan niyang alamin. At sa bawat pagsusuri niya sa'yo, mas nag-i-invest siya ng emosyon. Hindi niya alam habang nag-iisip siya kung gusto mo ba siya o hindi, nasa proseso na siya ng pagkahulog. Ang hindi pagpansin mo ay parang echo, tahimik, pero may tunog na bumabalik sa kanya. Ang tunog ng kawalan. Sanay siyang maramdaman na gusto siya, sanay siyang ma-feel na special, pero ngayon parang nawala yung spotlight. At dahil doon, nagsisimula siyang mag-question ng sarili. Hindi na ba ako kaakit-akit? May mali ba sa akin? Bakit parang hindi siya affected kahit wala ako? At dito nagkakaroon ng emotional imbalance. Yung babae na dating may kumpiyansa, biglang nagiging insecure. At sa psychology, insecurity breeds attraction. Kasi gusto niyang patunayan sa sarili niya na kaya ka pa rin niyang makuha. Ang hindi pagpansin mo ay parang hangin, hindi mo nakikita, pero nararamdaman. At minsan, yung hindi nakikita, yun pa yung mas nakakabaliw isipin. Kasi kung galit ka, okay lang, may emosyon yun. Kung sweet ka, mas okay, may kilig yun. Pero kapag wala kang emosyon, yun ang mas nakakabaliw. Kasi paano mo lalabanan ang tahimik kapag hindi mo pinapansin ang babae? Hindi lang ego niya ang tinatamaan, dopamine system niya mismo ang nag-a-adjust. Ayon sa behavioral psychology, kapag ang tao ay nasanay sa reward loop, halimbawa attention, affection, replies, at biglang nawala ito, ang utak ay naglalabas ng stress hormones. Ngayon, para mawala ang stress, gagawin ng utak niya ang natural na reaksyon. Hanapin muli yung source ng dopamine. And guess what? Ikaw yung source nun. Kaya kahit galit siya, kahit inis siya, patuloy pa rin siyang babalik. Hindi dahil gusto ka niya agad, kundi dahil gusto niyang mawala yung discomfort na dala ng katahimikan mo. At habang hinahanap niya yung closure, mas lalo siyang nalululong sa presensya mo. Imagine mo ang pendulum. Kapag hinila mo ng malakas, babalik yan ng mas malakas din. Ganon din sa emotion ng babae. Kapag hinayaan mong mawala ka sandali, pag bumalik ang presensya mo, mas malakas ang impact. Kung dati ordinary lang yung text mo, ngayon kahit simpleng hi lang, parang emotional earthquake sa kanya kasi matagal ka niyang hinanap. Ang hindi pagpansin ay parang pause button. Hindi nito tinatapos ang pelikula, pero pinapatagal yung suspense. At sa love, suspense equals attraction. Naalala mo yung pagkakataon na bigla mong tinigil mag-chat? Yung wala ka namang ginawang masama pero bigla kang naging tahimik? Napansin mo ba kung paano siya biglang nagparamdam? "Uy, okay ka lang? Ba't parang di ka na nagme-message? Busy ka ba?" Ang mga linyang yan hindi simpleng concern. Mga senyales yan na nagsisimula siyang maapektuhan. Kasi sa totoo lang, ang babae kapag hindi ka pinapansin, gusto niyang balewalain ka rin. Pero habang pinipilit niyang hindi ka pansinin, lalo siyang nagiging aware sa'yo. It's like trying not to think of a pink elephant. The more you resist, the more it persists. Sa panahon ng Instagram at Messenger, ang hindi pagpansin ay mas malakas pa sa kahit anong salita. Isipin mo to. Nagpost siya ng selfie. Lahat nag-heart, pero ikaw, wala. Walang react, walang comment. Ang una niyang iisipin, wala lang yon. Pero pagkatapos ng ilang oras, babalikan niya yung post. Titingnan kung nag-view ka sa story, magsa-scroll sa seen by list. At kapag nakita niyang andoon ka pero wala kang ginawa, boom, tinamaan.
Yung tahimik mong presence sa story niya.
Mas malakas pa sa kahit anong ganda mo sa comment section. Kasi sa panahon ngayon, ang hindi mo pinansin ay isang uri ng social signal na nagsasabing, "Hindi ako isa sa mga fans mo, ako yung hindi mo pa maintindihan." At sa larong ito, yung hindi maintindihan, siya ang gustong maintindihan. Darating yung point na yung babae na dati laging chill, biglang magiging reactive. Kapag hindi ka nag-reply, may tampo. Kapag nagkwento ka tungkol sa ibang babae, may halong selos. Kapag nakikita ka sa social media, nagiging alert mode. At ang nakakatawa dito, kahit sabihin niyang wala lang, ang actions niya laging kabaliktaran. Ito ang tinatawag na cognitive dissonance. Yung conflict sa pagitan ng sinasabi at nararamdaman niya, at habang lumalakas ang conflict na iyon, mas lalo siyang naa-attach. Kasi gusto niyang ayusin yung contradiction at ang tanging paraan lang para mawala yon ay ikaw. May lalaki akong kilala, si Renz. Matagal siyang nasa friendly zone, laging kachat ni girl, laging tagatawa, pero walang halong kilig. Hanggang isang araw bigla siyang tumahimik. Wala nang chat, walang kumain ka na ba? Walang memes, walang pangungulit. Noong una deadma si girl, pero habang tumatagal, nagsimula siyang mag-message ng, "Oy, bakit di ka na nag-a-update? Tahimik mo lately ah." At doon nagsimula ang shift kasi nung nawala si Renz, doon niya lang na-feel na may puwang pala sa buhay niya na puno ni Renz. At nang mapansin niyang kaya pala nitong hindi siya pansinin, bigla niyang naisip, "Wait, hindi ko gusto tong feeling na parang nawawala siya." At yan ang moment na tinatawag kong reverse gravity. Yung babae na dati mataas ang tingin sa sarili, biglang nahatak pababa ng emosyon, habang yung lalaking dati laging habol, siya na ngayon ang sentro ng curiosity. Bakit ganun? Kasi nung una, ang babae ang may perceived power, siya ang pinupursue. Pero nung tumigil ka, nagkaroon ng imbalance sa power dynamic. Ngayon gusto niyang maibalik yung control. Gusto niyang maramdaman ulit na siya ang gusto. At para mangyari yon, kailangan ka niyang habulin. Kaya kahit hindi niya aminin, ginagawa niyang paraan yung pagiging curious niya sa'yo para lang maibalik yung sense of control. Pero sa totoo lang, nahuhulog na siya. Ang babaeng hindi mo pinapansin ay babaeng unti-unting nag-iisip kung bakit hindi ka niya makuha. At sa pag-iisip niyang yon, doon siya nagkakagusto hindi sa'yo mismo, kundi sa idea na baka ikaw yung hindi niya kayang basahin. May isang lalaking tahimik pero solid, si Gab. Hindi siya suplado pero hindi rin siya clingy. Minsan nagre-reply, minsan hindi. Pero sa tuwing mag-uusap sila, yung presence niya kalma pero may lalim. Hindi siya nagpaparamdam araw-araw, pero kapag nagparamdam, ramdam mo yung sincerity. Walang halong need, kundi choice. At yun ang nakakabaliw sa babae. Yung presensyang hindi kailangan ipilit, kundi maramdaman lang. Ganun ang energy ng lalaking hindi nagmamadali, hindi nagmamakaawa, at hindi natatakot mawala. Kasi alam niyang pag tama ang babae, hindi kailangan habulin, kusa siyang lalapit. So bakit nga ba mas nahuhulog ang babae kapag hindi mo siya pinapansin? Kasi nasisira yung ego niyang sanay sa attention. Nagiging curious siya kung bakit kakaiba ka. Na-activate ang psychological tension sa utak niya at sa proseso ng pagtanong niya, nag invest siya ng emosyon. At sa love, yung taong nag invest ng emotion, siya ang unang nahuhulog. Ang tunay na malakas na lalaki, hindi yung marunong manligaw. Hindi rin yung marunong magpa-cute. Ang tunay na malakas, yung may disiplina sa emosyon. Kasi isipin mo to, sa panahon ngayon, kahit sinong lalaki kayang mag-message ng good morning, pero ilan lang ang kayang manahimik kahit gustong-gusto na nilang magparamdam? Ilan lang ang kayang kontrolin yung urge na maghabol? Yan ang tinatawag na strategic indifference.
Hindi dahil wala kang pake, kundi dahil alam mo kung kailan ka dapat magpakita ng halaga at kailan ka dapat magpahinga sa presensya mo. Ang mga babae, gusto nila ng lalaking may sariling mundo. Yung hindi nabubuhay sa validation nila, yung kaya mong maging masaya kahit wala sila sa eksena. Dahil doon nila mararamdaman na hindi mo sila kailangan, gusto mo lang sila. At magkaiba yon. Kasi ang need ay desperado, ang want ay may pagpipigil. At ang pagpipigil, yun ang nagbubunga ng intrigue. Kapag gusto mong mahulog ang babae sa'yo, huwag kang maging seeker ng attention, maging source ng energy. Kapag ikaw yung laging humahabol ng conversation, nag-a-adjust sa mood niya, nagpapasaya sa kanya araw-araw, unti-unti niyang nakikita na ikaw ang mas needy sa dynamics. Pero kapag ikaw yung lalaki na may sariling direction, may sariling purpose, at hindi natitinag sa mood ng babae, nagiging anchor ka sa mundo niya. Ikaw yung parang bundok. Steady, kalmado at hindi natitinag kahit anong ihip ng hangin. At ang babae, instinctively na-attract sa stability. Kasi tandaan mo, ang emosyon ng babae ay parang alon, pabago-bago. Pero kapag may lalaki na parang bato sa gitna ng dagat, siya ang pinakamasarap sandalan. Kaya sa halip na habulin mo siya, maging ikaw ang lugar na gusto niyang balikan. May dalawang lalaki na nanligaw kay Aya. Si Leo laging nandyan, good morning, good night. Memes, updates, lahat. Si Marco naman tahimik lang. Minsan magre-reply, minsan hindi. Busy sa work, busy sa goals, pero kapag nagkausap sila, ramdam ni Aya na buo yung atensyon ni Marco. Guess what? Hindi si Leo ang pinili ni Aya. Bakit? Kasi kay Leo madali, predictable. Pero kay Marco may depth. Hindi niya alam kung kailan magpapakita si Marco. Pero kapag nagparamdam, ramdam niyang totoo. Yung lalaking hindi palaging available, nagiging priceless sa mata ng babae. Kasi alam niyang kapag binigyan mo siya ng oras, ibig sabihin pinili mo siya, hindi mo lang siya siningit. Tahimik ka pero may laman. Hindi ka nagpaparamdam pero nararamdaman ka. Yan ang level ng presence na gusto mong makuha. Ang tahimik na lalaki hindi boring. Mysterious siya, hindi siya nawawala. Binibigyan lang niya ng space ang babae para maghabol. Kapag may tampuhan, huwag agad mag-explain. Let the silence breathe. Kapag bigla kang tinamad mag-chat, huwag pilitin. Let her wonder. Kasi tandaan mo, ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay espasyo. At sa espasyong yan doon nagsisimula ang longing. At ang longing, yan ang unang hakbang ng pagkahulog. Hindi mo kailangan sumigaw para marinig ka. Minsan na yung katahimikan mo na may respeto, mas malakas pa kaysa sa libong salita ng mga lalaking naghahabol. Ito ang pinakamahirap pero pinaka-critical.
Huwag kang maging emotionally reactive. Kapag hindi ka niya nireplyan, huwag kang magalit. Kapag may post siyang kasama ibang lalaki, huwag kang magpaka-detective. Kapag malamig siya, huwag mo siyang sabayan. Stay calm, stay centered. Kasi sa bawat pagkakataon na pinapakita mong hindi ka madaling matrigger, mas lalo niyang nakikita yung emotional maturity mo. At para sa babae, ang lalaking hindi basta-basta natitinag, yon ang pinaka-rare breed. Kasi karamihan ng lalaki ngayon, konting tampo lang ng babae, biglang nag-a-apologize, biglang nagpe-panic. Pero yung marunong maghintay, yung marunong mag-obserba, yung marunong magpigil, siya yung lalaking may kapangyarihan. Ayon sa scarcity principle, ang mga bagay na mahirap makuha mas nagmumukhang valuable. At sa love, ganun din. Kapag hindi mo laging ipinapakita ang sarili mo, ang babae ay napipilitang magbigay ng meaning sa bawat galaw mo. Kapag nagparamdam ka pagkatapos ng ilang araw, yung simpleng kamusta ka, nagiging malaking bagay kasi di katulad ng iba. Ang presence mo ay rare, kaya huwag mong maliitin ang power ng hindi pagpansin. Ito ay hindi pang deadma. Ito ay pang strategy. Ang hindi pagpansin na may respeto ay parang hangin na dahan-dahang pumapasok sa puso niya. Hindi mo napapansin pero nag-iiwan ng bakas. Marami kasing lalaki, gustong ipakita agad lahat kung gaano sila kabait, ka-loyal, ka-sweet, ka-honest. Pero tandaan mo, kapag binigay mo agad lahat, wala ka ng puwang para tuklasin. Ang babae gustong makilala ka unti-unti. Gusto niyang maramdaman na siya lang yung nakakakita ng side mo na di mo pinapakita sa iba. At yung proseso ng pagtuklas na yon, yun mismo ang nagiging dahilan kung bakit siya nahuhulog. Kaya maging mysterious, hindi kailangan maging plastic. Pero huwag mong ibigay agad ang buong kwento. Ipa-feel mo na may lalim sa likod ng tahimik mong ngiti, na may pinagdaanan ka, na hindi lahat ng bagay kailangan i-share. Kasi kapag naramdaman niyang ikaw ay lalaking hindi kailangang ipaliwanag ang sarili, doon ka nagiging enigma. At yung mga babae, laging naadik sa mga lalaking hindi nila agad ma-figure out. Ang sekreto sa hindi pagpansin ay timing. Hindi mo siya totally iiwasan, babalansehin mo lang. Kapag interesado siya, bigyan mo ng konting init, pero huwag mong hayaang masunog agad ang apoy. Kapag lumalayo siya, huwag mong habulin, maghintay. Ganito yan. Kung lagi kang andyan, nasasanay siya. Kung palagi kang wala, nakakalimutan ka niya. Pero kung sakto lang ang presensya mo, enough para ma-miss ka, doon nagsisimula yung addiction. Ang babae, kapag nasanay sa rhythm mo na minsan nandyan ka, minsan hindi, nagiging emotionally dependent siya sa pattern mo. At kapag hindi ka na nagparamdam, parang may kulang sa araw niya. At doon mo makikita, nahulog na siya, si Jairo laging chill. Minsan nagkikita sila ni Clara, minsan hindi. Walang daily good morning. Pero kapag nagkita sila, di cellphone ang hawak, di puro kwento. Kalmado lang, attentive at marunong makinig. At tuwing naglalakad silang dalawa, ramdam ni Clara na kakaiba siya.
Hindi siya madaldal.
Pero yung presensya niya komportable.
Hindi siya nagpapanggap, hindi rin nagpapabibo. At sa tuwing magpapaalam si Jairo, may maiiwang tahimik na tanong sa isip ni Clara, kailan kaya ulit kami magkikita? At doon nagsisimula ang attraction, hindi dahil sa effort, kundi dahil sa absence na may lalim. Ito ang pinakamahalaga sa lahat. Kung gusto mong mahalin ka ng babae, mahalin mo muna ang sarili mo sa tamang paraan. Hindi mo kailangang patunayan na karapat-dapat ka. Hindi mo kailangang ipilit na piliin ka. Ang kailangan mo lang, maging solid na ikaw. Yung tipong kung dumating man siya sa buhay mo, bonus lang. Hindi siya ang dahilan ng saya mo, siya lang ang dagdag. Kasi tandaan mo, ang babae na a-attract sa energy ng lalaking buo, hindi sa lalaking naghahanap ng completeness. Kung ikaw ay lalaki na kaya maging masaya kahit mag-isa, kaya mong tumahimik ng hindi nagagalit, at kaya mong maghintay ng hindi nagmamakaawa. Ikaw yung lalaking hindi basta nakakalimutan. Ang tunay na diskarte sa babae, hindi yung paghabol, kundi yung kakayahang manatiling kalmado kahit gusto mo siya. Kasi ang babae, pag naramdaman niyang hindi mo siya kailangan para maging masaya, doon niya gugustuhing maging bahagi ng mundo mo. Kaya tandaan mo to, kapatid. Ang hindi pagpansin ay hindi laro. Isa itong sining, ang sining ng pagkakaroon ng sariling mundo, ng pagrespeto sa sarili, at ng hindi paghingi ng atensyon para lang mapansin. Kasi ang lalaki na marunong maghintay, ang lalaki na marunong manahimik, ang lalaki na marunong magpigil, siya ang lalaking hinahanap ng babae kapag napagod na siya sa mga lalaking puro salita. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-comment mo sa baba. Tahimik pero delikado. At kung gusto mong matutunan pa ang mga diskarte ng StoicAttraction Psychology, yung mga teknik na ginagamit ng mga lalaking hindi gwapo, pero pinagseselosan, i-like mo tong video, i-share mo sa tropa mong palaging naghahabol, at huwag kalimutang mag-subscribe. Dahil sa susunod na video, pag-uusapan natin ang emotional triggers na nagpapahulog sa babae kahit wala kang ginagawa. Mas malalim pa to, psychological na talaga.